Marites! <laughs> BlindItems ba ang hanap mo? Pwes, talasan ng isipan at pagganahan pagiging Marites. Dahil nandito na ang segment na inyong kinauhumalingan at pilit na hinuhulaan ang The Who!
Daho!
Mm, <laughs> Diyos ko, hindi pa nga nagsisimula eh.
Oh, di ba? Ang ang ganda preparation, ano?
Oo, di ba?
Oo, pasabog. Sana, sana ni-record nila yon.
Nagbabla... Uh.
Charot! <laughs>
Oh, hashtag please.
Ay, ako una.
Nagwala.
Nagwala!
O, ayan. Medyo bago-bago pa yan.
Okay.
Sa, eh di syempre, uso ngayon ang mga party-party,
Hmm.
Mm-hmm.
party-party, <laughs> yan. So, sa isang recent party, ah, kung saan napakaraming mga celebrities,
Oo.
Yes.
at medyo closed door.
Oh, private?
Mm-mm.
Mm.
Gaya ng pumuntahan natin?
Close, open air nga yun eh.
<laughs> Ah.
Hindi, ito, medyo closed door.
Hmm.
So, ay, hindi medyo closed door talaga.
Hmm.
So, sila-sila lang yan.
Chosen, oh.
Mm.
Nawindang daw ang isang uh, medyo veteran ng konti. Kasi hindi pa naman super.
Hmm.
Ah, sa isang uh, artistang babae, sa isang actress na medyo sikat, sikat naman.
Actor o actress? Ah.
Hmm.
Mm-mm.
Naloka raw. Talagang nashock siya na, ay, anyari sa kanya? Kasi sobra daw nagwalwal, nag-iiyak, nag, uh, papagulong-gulong dun sa floor.
Hmm.
Alo? Dahil?
Baka ang daming dala-dala sa mga nangyari recently siguro. Ganon. Yun, yun na lang ang pwede mong isipin sa kanya kung ba't, kung ba't nagawa.
So anong ginawa ng isang actress? Witness lang siya.
Hindi siya actress ha, actor.
Tinitingnan lang niya. Ay, actor.
Veteran actor.
Ah.
Oo.
Eh, walang gagawin. Na-shock nga eh, na ganon. O, oh, shock siya.
Siyak, gano'n.
Pero hindi yan masyadong lumalabas kasi nga closed door ito.
Teka, magkano-ano yung actor sa actress?
Wala, mga celebrities.
Ang taray lang. So na-witness lang nung ano.
Oh, yun. Yun.
Wawala-walaan. Si actress ang pagulong-gulong o si actor?
Mm-mm. Si actress.
O si actress, mali ka.
Oo, at mali ka.
Mm-mm. Si actress yung pagulong-gulong, nagwalwal, ganyan.
Aktor yan. Hmm.
Yun lang. Hanggang dun lang ang aking blind item.
Lagi naman lagi naman ganyan si
Pero nakatulala lang si actor habang nagugulong-gulong si actress.
May marami nakakita syempre. Nagulat talaga siya na anong, anong nangyari?
Ah.
Bakit ganun? At ang tindi raw talaga ng nagpagwawala o nagwala talaga ng to, parang siguro ibinuhos na niya yung kung ano man lahat-lahat ng dala-dala niya.
Mm-mm. Mm. Aray ko.
Yan. Okay? So, Merry Christmas po sa ating lahat, sa lahat ng mga taga-subaybay ng MaritesUniversity. Siyempre, thank you, thank you sa inyong lahat. At, Diego, hindi yan, mali ka. At,
Talagang umiiling na nga ako eh.
Oo.
uh, ano, ah, uh, Merry Christmas, saka happy birthday kasi birthday niya talaga ng December twenty-five kay Architect Eman Datu. O, ayan na. Happy birthday at Merry
Oh!
Happy birthday po.
Christmas sa'yo. Ayan. So, dahil Merry Christmas at birthday mo, isang regalo lang.
Oo.
Hindi.
Oo.
<laughs> Hindi ganyan. Yan. So, yun lang. Gusto ko lang batiin at sana maging masaya at uh, mapayapa ang ating bagong taon. Yan po.
Salamatan mo na yung ating donor so
Ay, oo nga po pala.
Ayan, oo.
sa Empress.
Siyempre, maraming salamat din po sa lahat ng mga uh, nahinga namin in a way, nagbigay ng, uh, para mas mapasaya pa ang N-Press, ang N-Press na soon to be ay Multi Press Society.
Ah, Multimedia Press Media Press Society.
Yan.
Mm.
Anyway, personally, gusto ko pong pasalamatan, of course, um,
Ano ba?
dami. Of course, uh, Mark Lapid and Tanya Lapid, uh, Dingdong Dantes and P P L Perry Lansigan, Alden Richards.
Okey. Okey. Okey.
Oh, ang dami. Uh, Senator, former Senator Tito Sotto, Shara Sotto.
Okey.
Help me.
Ah, he
Kaya mo yan!
Ah,
oo.
Sa'yo yan eh.
ah,
Reyna ka
Sa'yo 'yan.
<laughs> Dimples
dyan eh.
Ah, kaya
Romana.
Oo.
nga.
Ah,
Oo.
Siya pong top ano
Rai, Ryza Cenon.
Oo.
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 Um, ah, teka muna.
Mamaya na, mamaya na.
Sino pa?
Oo, isip mo pa.
Ah,
Pag may nahabol pa, o di ba?
Ah.
anong columns po? Mga columns namin?
Ah. Oo.
Oo. Hindi, magpapasalamat muna
Ah,
Oo.
siya.
baka halamat lang muna.
Oo.
Kasi dapat pa, ay, Miss Eileen Choigo, Miss Rhea
Oo nga pala.
Oh!
Tan of Beauty Derm.
Okey, hmm.
Beauty Derm. Ay, ang gaganda ng products.
Ah, yes. Thank you so much po.
Mm.
Um, who else? Baka may makalimutan. Ateng Rams David.
O si Lizzie, na ako nanalo nung
Ah, of course,
Lizzy.
ano eh.
Lizzie Aguinaldo and Direct and Direct Joventan.
Ako ang nanalo nun eh. Yun.
Ayan. Um,
Hindi ko alam, ikaw nag-solicit nun 'no?
Hindi ko alam yung iba. Ikaw nag-solicit nun eh.
sino pa ba? Ayaw mga yan.
<laughs>
Ako baka may makalimutan ako mamaya. Makiki,
Oo, makiki
Yes.
babanggitin ko, titingnan ko yung aking listahan.
Correct.
Wala nga ako listahan dito pala.
Mm-mm.
Ayan. Teka muna, baka may makalimutan ako.
<laughs>
Basta lahat po ng tumulong sa amin sa uh, para maging masaya ang aming Christmas party ngayong taon.
Oo.
At next year po, sabi nga ni Dean, uh, watch out for
Mm. Yes.
Multimedia Press Society.
Yes.
Empress. Yan.
Okay.
Okey,
Next.
Ayan po.
next.
Pakuha naman ng
Feeling ko may
Jo
telepono ko.
nakalimutan ako.
Joy to Sorrow.
Mm-mm. Joy to Sorrow. Parang ang, ang ano naman yun? Ang sakit naman yan.
Sino ba?
From joy to sorrow.
Oo, kasi 'di ba uso kasi nun uso yung nag-aano, yung mga press na nag nag-aano, yung nagbabahay-bahay 'pag Pasko.
Gaano? Ah, oo. Nangangaroling.
Hmm, bukod sa caroling yung pasyal-pasyal lang.
Pa- visit-visit lang.
Oo, visit-visit, 'di ba?
<laughs> Visit-visit.
<laughs> Nagvi-visit-visit, may isang grupo ng ano, ng mga reporters pumunta sa isang sikat na child star noon, sika sikat na sikat noon.
Oo. Okay.
Ah, ma ma ti naging teenage teenage na yun.
Oo.
May ano, kumikita maya si para bang may pera isip na punta puntahan natin si ganyan may pera sigurado yun, 'di ba?
Mm-mm.
'Di kilala naman niya tayo hindi tayo tatanggihan nun. 'Di siyempre 'di kita-kita o ano, "Sige meet tayo sa ganyang lugar, puntahan natin si ganyan." Sinabihan naman nila yung ano, yung tatay nung nung bagets o nung, ah, dalagang ano, babae yun, babae yun.
Nung bagets, nung, oo.
So nung, ah, oh, Merry Christmas, bati-bati, kain muna kayo, chu chu chu, the usual.
Sorry.
Di pag ano, alis na kami daddy, ganyan, sabi ng mga pre, oh, siyempre pakimkim.
Mm.
Makapal na. Sabi niya, makapal ah, ganyan.
Mm-mm.
Mm. Sa labas na sila. Tapos di, nung nasa labas, habang malayo na sa bahay, nag-compare note sila. Ang kapal-kapal, di bilangin natin kung magkano yung regalo sa atin.
Oo. Oo. I think the twenties.
Ayun na nga. <laughs> Makapal na tagbe twenty pesos.
<laughs>
Ay, sasabihin ng mga kamarites, be
Oo.
Uy,
grateful.
O kaya nga, uh, uh, kinukwento lang naman.
pero kinikwento lang naman.
Ba't ko, ikaw twenty ba?
Kasi, kasi minsan naman kasi Rose,
Wala nang twenty pesos na papel
Hindi ko
kasi minsan naman,
ngayon.
makalimutan yung isang ano na blind item natin,
<laughs> Ano?
oh,
Ah.
ah, na yung gift, ano pa rin,
Ah.
mm,
Yung burner?
ah, dapat, dapat daw dinonate na lang, binalikan pa, something.
ah, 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 binalikan.
Tapos kung may nagsabi na, bakit kahit, bakit ano, ah, kahit ano yan, ganyan-ganyan.
Blessing yan.
Ito naman, di mga mabiro tong mga ano eh.
Kaya nga, ito ka, di ba masaya silang pumunta pag uwi luhaan.
Hindi kasi nga, siguro nga malayo yung pinuntahan, na traffic.
Oo, di ba baka, oo, di ba alam mo naman.
Di ba may mga ganun eh. Yung mag-angkas ka nga lang, medyo mahal na ngayon eh. O, di mo naman mababayaran ng dalawang twenty lang yun.
Wow. Oo, di ba?
Reyna ng angkas.
<laughs>
<laughs>
Uy, binigay na sa akin yung ano, yung na, pinanalunan ko sa G M A.
Alin? Kita mo? Sa akin, di pa.
Oo. Oo, ah, oo, ako eh, kanina tinawagan kasi ka.
Ay, oo nga, ano, nakalimutan ko na yun.
Kinulit ko rin ka nung Firefly, wala pa daw.
Uh, I love Firefly.
Okay!
<laughs>
O, sige na, magpasalamat ka na.
Okay, hindi.
<laughs> Ay, kaya.
Uh,
Ay, wait lang, bago, ka, naalala ko na, naalala ko na.
<laughs> oh, sige, sige. Uh,
Councilor Angelo De Leon at pati si
ah,
Ay!
Angelito na siyang nag-drop.
ah,
And uh, Jake Cuenca and Neil De Guia.
Yes. Oh, di
Yan. Oh, baka may
okay.
ba?
Ako naman si ano,
nakalimutan pa ako.
Oo.
si, sino ba yun? <laughs> Si, si, si Triple A, ah,
Di na rin.
All access.
management, uh, All Access Artist.
Mm-mm.
Tapos si ah, Konsehal Alfred Vargas.
Yes! Oo.
And si, sino ba ba kukunin? Ay, kay, hingin ko pa kay Yorme. Hindi ko pa pala nasisingil.
Ay, grabe.
Okay.
<laughs> Yon.
Oo.
Oh, si Attorney, ah, si Attorney Topacio wala kasi nasa Taiwan eh.
Naku, tigilan ako.
Hindi nasikaso. Tsaka, ayun lang, ah, <laughs> sa maraming salamat po sa mga nagpasaya sa amin nung aming Christmas party na Empress.
Ay, naku, tigilan ako.
At bukod doon, congratulations sa One Freedom Society sa matagumpay na pamimigay ng gift giving sa, Lor- sa one hundred people sa Loreto Church ni, Fa- ni si Father Eric Adobiso.
Yung kambal na simbahan sa Sampaloc.
Oh, yung kambal na simbahan, yung malaki.
Uh, Saint Anthony at saka ano.
Saint Anthony tsaka Loreto Church. Ang sabi niya, four hundred years old na raw yung, oh, di ba?
Yes. Oh, nagsisimba ako doon dati.
Oh.
Oo.
Yung simbahan na yun. Kaya sabi niya, magdasal kayo dyan. Kung ano hilingin niyo, matutupad.
Doon ba yun sa may ano?
Tama.
Ah,
Uh, ah,
Sampaloc.
Sampaloc.
Malapit sa may
Oh.
Sampaloc.
yung Papaligarda.
Iba pala yung nasa isip ko, yung Binondo yata
Ah, papunta sa Legarda.
Oo.
yun.
Yun. Uh, congratulations kay Oliver Gia, uh, Reggie Riano, si, ano ba yun?
Magkambal na si Mama. Magkatabi lang talaga sila.
Mga iba pa members sa One Freedom Society, si Christian, sino pa ba si Ramon Alcoran, si Albert, at marami pang iba.
Ano ba yun? Oh, di ba?
Okay.
Oh, dahil
At Merry Christmas sa ating mga ano, sinusulatan.
Merry Christmas. Oh, asa, ah,
Sa Pep, kay Madam, kay Karen, kay Erwin, kay Pink.
yes! Mm-hmm.
Oh, yan.
uh, uh,
Sa Pika Pika, kay Ana Pingol. Sa Abante, of course, kay Roldan Castro, kay Jun Lalin din. Oh, yan. At kay, sa People's Balita, kay Ron Romulo.
Okay, Il, uh, Iang Fariñas, People Tonight, Neil Ramos of Tempo, Marquis Valdez of Hataw, and Salve Asis of Pangmasa M P S N ngayon.
Oo. Oh, taray!
Okay, parang bagyo.
Parang bagyo. Yan. Ito nga po ang inilarawan sa isang gwapong aktor na talaga namang kontrobersyal, na nagdidirect-direct na rin. Uh, wala pa siyang ano ha, wala pa siyang asawa ha. So single pa siya. <laughs> Pero parang bagyo nga daw pagdating sa trabaho.
Siyempre.
Parang bagyo ibig sabihin, alam mo yon, uh, panaka-naka ang sumpong.
Ang bilis? Ah.
Ngayon hihina, mamaya lalakas, aariba, magmumura, magaga.
Tropical depression ba yan?
<laughs> Tropical depression. <laughs> So, sabi ng mga, mga nakakatrabaho niya, parang bagyo po yan si mm.
Mm.
Kasi nga po, maya-maya ang saya-saya niya. Pagda, pagdating niya sa set, ang, ang, ang aliwalas. Habang nagtatrabaho ko, kung ano ang ginagawa, mura na mura, ang daming demands, ang daming hinihingi, ang daming kulang, ang daming ganito. Tapos pag maya-maya na naman, iba na naman. Hindi kaya daw may sa- saltik ito, o may sayad, o may pinag...
Blow hot, blow cold?
Parang ganun daw ang dating.
Oh, di ba?
May naalala tuloy ako sa susunod kong blind item next ano,
Diba? Parang,
<laughs>
dahil dyan.
parang ano daw, parang, alam mo yon yung, yung, yung aktor na to na siguro nga may, may actor-director na may pinag, oo, may pinagdaanan daw siguro nung kabataan niya.
Oo, di ba? Actor, director? Favorite mo, di ba? <laughs> Ah, hindi ngayon.
Kaya parang na, kaya nadadala niya ngayon sa trabaho niya.
Ah. Ah.
'Di ba?
Ah!
So, para siyang bagyo. O yun, may balita nga nakipag-break sa
Tingnan mo nga.
Hindi, hindi, hindi yan eh.
girlfriend niya to eh. 'Di ba? Hindi ko naman
Oo.
Pakita mo.
makita. Hindi ko
Hindi yan.
Ay, hindi yan,
makita.
Ah,
hindi yan.
May, oo.
hindi yan, hindi yan.
Patingin nga.
Kilala ko na, oh.
Hindi yan, hindi yan.
Oo. Ay, hindi yan, gaga.
Oo, hindi yan.
Mabait yan. At saka
Ah.
<laughs> Gaga talaga.
love natin yan. Oo, pero ito, yun nga pa iba-iba na ugali.
<laughs> Ah, mood, mood.
Minsan mabait, biglang ganon.
Ah.
Tapos biglang nagmumura na lang daw, bigla na lang kung ano-ano. Pero magaling mag-Ingles.
Ay, hindi oh.
Magaling mag-Ingles, di ba? Ay naku, tigil-tigilan nga ako na nagtatawag na to.
Ay, oh, alam ko yan. Ayan.
Delivery, oh! Yun na, na, na-deliver.
Oh. <laughs> Oh, bati na.
Diyos ko. So anyway, ayun lang.
Pasalamatan mo na.
Bahala na kayo mga kamarites kung sinong gusto ninyong hulaan dyan dahil po ako'y i-emote pa. Nagtitaping po ako. Tatawagan po kita in three minutes.
Kaloka.
So anyway. <laughs>
<laughs> Mabay, kabaliwan natin dito.
Yun na.
Mm.
Hulaan nyo na. Binabati ko ang aking mga kaibigan. Oy, sina Roger Esmer, yung kanilang bahay sa Connecticut, yung tutuluyan namin doon.
Oh.
Medyo na, nadaga na, nagkaroon ng storm eh. Doon sa ano, pinadala sa akin yung video, medyo Pero sa February pa naman kami pupunta.
Ah.
Mapapaayos mo pa yan, friend. <laughs>
Nakakainis.
Nagpadala kasi ng video na nag-storm sila. Talagang dinaganan yung bahay.
Oo, oo.
O, pagaling.
Nakakalungkot.
Ay, wala naman. Okay naman daw sila doon.
Choice snowstorm.
Sina Jeric, oo. O, sina Jeric de Lucientos ng Connecticut sa U S A. Tapos si Ate Jackie La Chica Luis dyan sa Sydney, Australia. Of course.
Hmm.
Ang ating minamahal na si Lolita de Dios Katsuki. Oy, mag-ingat ka lang, friend, kasi uh, yung anak mo at least nasa iyo na kung ano man yung pinagdadaanan, alam mo, tulungan natin yan ng ano, mga mental mental health issue na yan.
Ah, sige. Ay, kaya yan.
And then, uh, sino pa ba ako? Si si Cynthia Lyles at saka si Keith Lyles dyan sa Hiroshima, Japan.
Sino yung ano?
Oh, maraming maraming thank you.
Dami-daming Japan diyan.
At magpapasalamat na rin ako. Ay, si Kuya, sabi ko, ba, tawagan na lang ako.
Hmm.
Si Atita Reggie naman din, oh, pagkulitin. <laughs> Oo. Sa mga tumulong din po sa amin sa Empress, doon, ito naman yung mga nahingan ko man po at na, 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 na nagbigay din ng mga bongga-bongga, yan, nalambingan.
Nalambingan.
Senator Bong Revilla, si Betchay Vidanes, Percy Intalan, Lala Honor, si Bubay, Eric Santos, si Daddy Wawi Rojas, thank you. Diba? Si Ma'am, uh, Madam Sheikha Bal Revilla, uh, si Mayor Enrico Roque, Miss Rosana Wang, uh, yung yun yan, marami ng ano pa. Yun po, maraming salamat. Yung Regent Food, sa New Year na lang daw po sila, Jimmy, ha, alam mo na, may fellowship night tayo.
Okey.
Maraming maraming salamat. Oh, yun lang.
Okey mga Marites, ah, hula-hula na. Basta ngayong Pasko, choose to be happy and be kind.
Because, ay, binabati ko mga
Yes.
Oh.
editors ko <laughs> dyan is Navida ng Bulgar at saka si Marie Chris Nicasio ng uh, Hataw at saka si Don uh, Espiritu ba?
<laughs> Hataw.
Ano ba? Uh, Online Manila Film.
Malay ko.
<laughs> Mahirap kasi.
Oo.
Anyway, yun na yun. Mm.
Okey mga Marites, hula na! Magbabalik po ang Marites
Marites University!
The Test
Three
University!
University!
days to go to Christmas!
Yes!